<laughs> Good morning. Tapos na mag-jogging, sprint, and drills. <laughs> Grabe, nakakapagod. Medyo inabot na tayo na medyo umaambon kaya nagpahinga muna ako. Nagpahinga muna. <laughs> Medyo nabawasan yung lakas ko. Mamaya uli. Eh, kailangan kasi mag-exercise, mag-ensayo. <laughs> May sasalihan tayong basketball league <laughs> dito sa lugar natin. Siyempre may edad na rin ako. Kaya kailangan din talaga kahit paano makatakbo man lang sa sa laban kahit paano <laughs> 'di ba? Balik laro na kasi ako kaya <laughs> medyo nag-iensayo tayo ng konti para tuloy-tuloy lang yung lakas nating katawan. Grabe, nakakapagod. Pero hindi, kailangan gawin. Kasi pag wala kang gagawin sa sarili mo, wala akong gagawin sa sarili ko, syempre, madali tayong tatandaan yan. <laughs> 'Di ba? Madali tayong panghinaan. Lalo na pag may marami tayong ginagawa nga sa buhay natin, mga obligasyon natin, di ba? So, kailangan nating alagaan din. Siyempre, first yung sarili natin. Kasi, di ba, yun kasi yung buhay natin eh. Kailangan natin alagaan yung sarili natin, di ba? Yung kalusugan natin, mental health natin, physical health natin, di ba? So, kailangan nating alagaan yun. Siyempre, para umusad yung buhay natin. Tsaka nagmumula yan sa sarili natin. Kung kaya natin i-lead yung sarili natin, kung kaya natin i-control yung sarili natin, kung paano tayo mamumuhay, kung paano tayo mag-lead sa ating sarili. So, napakahalaga nun. Kasi nabibigyan mo ng <clears throat> importansya yung sarili mo, di ba? Kumbaga parang, siyempre, sarili mo, nabibigyan mo ng halaga, ingatan mo yung sarili mo, di ba? Lalo na sa kapwa natin. Di ba? Tulad na lang sa nangyayari sa atin. Oh, medyo lumalakas yung ambon. <laughs> Majajagingin ko to pauwi. Tulad na lang sa nangyayari sa atin, di ba? <clears throat> Sa bansa natin, di ba? Mahirap, masakit isipin din kasi mismong yung namumuno natin yung irresponsable, di ba? Tayo mga maliliit na tao, mamamayan na tao, kawawa. Dahil sa yung leader natin hindi maayos, pinuno ng bansa natin hindi maayos, di ba? Madali namang anuhin ngayon eh, madaling alamin eh. Kahit nga bata, alam, kayang intindihin, lalo na sa nangyayari sa atin. Talagang mayaman yung bansa natin pero yung nagpakasasa, di ba? Mismong ano pa natin, mismong presidente pa natin. Bakit ganun kalakas ang loob siya? Sasabihin, ay, alangan na magbulag-bulagan tayo, di ba, sa nangyayari.
Sa nangyari sa ano natin. So talagang pag namuno sa ating bansa talaga, hindi maganda. Wala talaga. Kawawang Pilipinas. <clears throat> Baga parang kontrolado nila yung gobyerno, kontrolado nila yung batas. Kahit anong gawin, wala. 'Di ba? Wala namang umaamin na kasalanan eh. Kahit nga obvious na obvious na, 'di ba? Ganun pa rin. So, siyempre, sa loobin ko lang naman din, ang hirap magbulag-bulagan, 'di ba? Lalo na pag may concern ka sa bayan mo, 'di ba? Sa bansa mo. Kasi para sa akin kasi ano eh, hindi lang naman ako basta nabubuhay lang eh. Pwede naman baliwalain 'yon, 'di ba? Pwede naman natin gawin 'yon na may mga trabaho naman tayo, may maayos na trabaho. Wala naman, pwede naman natin wala, wag na natin pakialaman yung nangyayari, pero hindi. Kasi para mo na rin kasi sinabi na ano, parang wala akong pakialam sa nangyayari. Wala akong pakialam sa bansa, basta mamumuhay ako ng tama. Para sa akin kasi parang ano yun eh. Although may hangganan yung buhay natin, di ba? Hindi naman natin kayang ano eh. Hindi naman natin kayang dugtungan yung buhay natin para hindi natin ipaglaban yung ganung mga bagay. So sa akin kasi ano eh, hindi kasi maganda yon. Baga parang kung wala kang gagawin, di ba? Kung hindi mo kaya, kung hindi mananahimik lang kasi tayo, ganun at ganun pa rin mangyayari. Hindi mabibigyan ng hustisya yung nangyayaring katiwalian sa bansa natin, lalo sa mga mamumuno, di ba? May ano ka nga, may authority ka nga, nakokontrol ka naman ng makapangyarihan, di ba? Authority controls power. Wala rin talaga. So, mahirap. Hindi ko man abot yung ganung mga bagay na unawain, pero napakasimple lang naman eh. Nakakaunawa ka sa tama at saka mali. Madaling intindihin sa ganung sitwasyon. <clears throat> Para kasi sa akin ano eh, pag hindi ka nakialam sa nangyayari, parang alam mo yun, parang inisip mo lang din yung sarili mo. 'Di ba? Baga parang yung wala kang pinaglalaban. Hindi pwede kasi sabihin na wala ka dapat ipaglaban. Ba't ka pa nabubuhay, di ba? Kung wala ka ipaglaban, pagtatrabaho mo nga, pinaglalaban mo yun eh, para may makain yung pamilya. Parang ganun lang din. Although, di ba, hindi maganda. Parang alam niyo, <laughs> nakakadismaya eh. Mismong presidente pa natin yung hindi kaya mag-ano, hindi ganun yung ano, ganun yung pamamalakad niya. Di ba? Nakakadismaya. Nakakadismaya. Sa bagay din, ganun din naman kasi sa ano eh. Kahit naman no, naalipin tayo ng, di ba, 400 years. 400 years. Sobrang tagal nun bago tayo pinalaya, di ba? Doon din kay Moses, di ba? Na naging alipin ng mga, di ba? Inalipin niya yung mga bahay ng Panginoon. Ang tagal.
Sobrang tagal nun. Ang mahabang taon, 'di ba? Baga parang talagang inalipin talaga sila sa sobrang tagal na 'yon na pinagtrabaho sila ni Pharaoh, 'di ba? Sa atin <laughs> sa atin ilang taon pa nga lang, 'di ba? Parang ganito pa lang. Ay, how much you know sa mga nangyayari noon, 'di ba? Sa kwento ng Bible, kung gaano sila katagal inalipin. Bakit? Siyempre, matitigas kasi ang ulo. Matitigas ang ulo, kaya siyempre pinatagal ng Diyos yung proseso kasi nga panay sila reklamo eh. Sa halip na akala nila kapwa-tao nila yung makakasave sa kanila. Nakakalimutan kasi nila na ang Diyos ang nagliligtas sa tao. Wala na rin kasi silang Diyos ng mga panahon na yun eh. Kapwa na lang nila yung sinisisi nila, di ba? So inalipin sila ng mga Egyptian, ni Pharaoh. So tagal, haba ng panahon, pagdurusa yung inabot talaga nila, pinatigas pa, sabi nga doon, pinatigas pa ng Diyos yung puso ng Paraon eh. 'Di ba? Para matuto lang 'to yung mga bayan ng Panginoon, mga Israelita. Sobrang tigas ng ulo nila. Parang kung ihambing lang natin, ganoon din tayo sa atin ngayon. Mga ikling taon nga lang eh. 'Di ba? Na ano ko lang din, <laughs> nung inunawa ko rin yun, so, siyempre, sa katigasan din ng ulo natin, siyempre, 'di ba? So kasi, tayo kasi kanya-kanya eh, 'di ba? May pera ako, may ganyan ako, wala akong pakialam sa kanila, 'di ba? Walang may pinaglalaban, 'di ba? Tahimik lang. So baga parang sa isang punto ron, ano eh, yung tao kasi natin, baga parang wala ng Diyos. Dumidepende na lang sila sa kapwa-tao nila na akala nila maliligtas sila ng kapangyarihan. So yun lang yung nakikita ko. So kaya nangyayari din sa atin ngayon eh, 'di ba? Yung pinuno natin ganun. Anong nangyayari? 'Di ba? Hindi tayo kasi humingi ng tulong sa Diyos. Kaya for sure, kaya nangyari yung ganun para ano eh, para ang tao lumapit sa Panginoon. Kasi ang Panginoon lang ang tanging nagbibigay ng hustisya. Kung sa kapwa tayo tao humingi ng hustisya, walang mangyayari. Ganun at ganun pa rin mangyayari sa atin. So siguro ganun. And I'm sure for that na kailangan natin ng Diyos sa bansa natin. Kasi kung hindi tayo lalapit sa Diyos, pinapakita ng Diyos yung, ano eh, yung nangyayari sa atin ngayon eh. Kasi hindi na tayo nagtitiwala sa Panginoon na siya ang may lalang ng lahat, nasa Kanya lahat, ang pamumuno sa Kanya. So dumidepende tayo sa kapwa natin tao na makapangyarihan na may pera. Which is hindi naman yung makapagliligtas sa atin. <laughs> Di ba sabi nga doon, aanin mo yung mga bagay na meron ka, di ba? Aanin mo yung kasikatan na meron ka. Kung sa kabilang buhay naman, di ba? Mapapahamak yung kaluluwa mo, lumalangoy ka doon sa lagablab na impyerno, di ba? So ganun lang kasimple. Kaya siguro isa din wake up call sa atin to na Na lumapit tayo sa Panginoon. Kasi siya lang ang makapagpabago ng mga problema natin, lalo sa lumala na sitwasyon sa atin. Hindi kapwa nating tao. Kung nagmamatigas-tigasan pa tayo, na umaasa kung sino yung gusto natin ipalit na pamumuno, kung sino man mamumuno, kung sa sariling isipan lang din natin yun na nagdidikta, so mabibigo tayo doon. Ang mas maganda po, lumapit tayo sa Panginoong Diyos na siya ay magbigay ng bagong leader sa bansa natin. Yun po, kasi kaya nangyayari to dahil sa ganun, katigasan din ang ulo natin. Hindi natin iniisip ang Panginoon, hindi natin siya inaalala. So wala na, pinakita ng Panginoon nangyayari. So ngayon, para sa akin din na kailangan natin lumapit sa Kanya. Kasi hindi tayo pwede lumapit sa kapwa nating tao, sino man makapangyarihan tao, kasi nga, hindi siya yung kasagutan. Ang Diyos ang kasagutan. Pag lumapit tayo sa Kanya, siya magbibigay ng bagong mamumuno, di ba? Kaya nangyayari sa atin yan kasi para din sa atin, aral din sa atin. Wala namang namumuno naging perpekto eh. Kahit sa mga panahon ng ancient time, mga panahon na yun, mabuti man o masama yung pamumuno mo, talaga may mga bahid pa rin, di ba? Nagkakasala pa rin. Kahit sa Old Testament, ganun, mga kingdoms, di ba, rules, di ba? Nagkakasala pa rin sila. Sa bandang huli nga, di ba? May naging tapat, may hindi naging tapat. So, ganun lang. So, siguro ganun. And I'm sure for that na talaga kailangan natin Panginoon Diyos sa buhay natin ngayon para, di ba? Pinapakita na hindi yung kapwa tao natin yung kasagutan dun sa ano. Ang Diyos yung tanging kasagutan. Sabi nga, di ba? Sabi nga ni King Solomon sa ano niya, if my people called by my name, di ba? Baga parang akin silang pakikinggan, di ba? Ibig sabihin, pag tumawag tayo sa Panginoon, di ba? Kanya didinggin ang ating mga panalangin. <laughs> Huminto yung ulan. So, ganun lang. Nakakalungkot lang din. Siyempre, tao, bilang tao, biglang nabubuhay sa mundo na to. Siyempre, as di ba? Tinitingnan ko na nasasaktan din ako. Di ba? Kasi, ang iniisip ko kasi na may hangganan yung buhay natin, may hangganan ang buhay ko, di ba? Na yung makapag-ambag lang ba sa bayan natin <laughs> kahit ganitong mga pangaral lang din, di ba? So, <clears throat> ganun lang din. Kasi, na-realize ko din yung halaga, di ba? Halaga ng pagkatao natin, yung purpose natin, dito ba tayo nabubuhay, di ba? Kumbaga parang magawa tayo ng mabuti sa kapwa. Yung legacy natin, di ba? Yung magandang pangalan natin, maiwan natin sa kanila. Kasi pag nadungisan yan, wala yan. Hanggang kamatayan niya, madungis yung pangalan natin. Madungis yung ang dinadala na pangalan. Shame, kahihiyan, hanggang sa saling lahi. Ganun lang. Matatatak sa utak ng tao.
So, ganun lang. And sa akin din, kaya nasasabi ko itong ganitong bagay, di ba? My greatest, ano kasi yung motivation, yung death ko eh. Pag naisip ko yung kamatayan ko sa dulo, doon ako gumagawa ng magandang bagay na ikalulugod, di ba? Ikalulugod ng Panginoon, di ba? Yun na yung greatest motivation ko sa sarili ko. Kasi mas lalo akong ano eh, mas lalo nakakaisip na paraan, na action para maging mabuting tao, maging maayos sa sarili ko at ganoon sa kapwa ko, di ba? So yun, kaya <laughs> kailangan maano lang tayo. And ano man yung ginagawa natin, mabuti masama yan, pananagutan natin yung balang araw pag namatay tayo. Enjoy and be happy. <laughs>